Retiradong pulis pinagselosan, tinarakan sa Tondo. Naritong NEWSCOOP ni Daryl Justin.
Sugatan ang isang senior citizen matapos siyang pagsasaksakin ng isa pang lalaki sa Tondo, Maynila. Ugat ng krimen na nagselos umano dahil kainuman niya ang live-in partner nito. Tanging nahagip lang ng CCTV sa lugar ang pagsakay sa biktima sa tricycle ng mga tumulong na residente para isugod ito sa ospital. Maliban sa isang lalaking nakaitim na unang sumulpot sa kamera na naglalakad bago kumanan sa Masikap Street. Ilang minuto lang ang nakalipas, patakbong bumalik sa Luwalhati Street ang nakaitim na lalaki. Positibo namang kinilala ng biktima ang lalaking ito na siya ang sumaksak sa kanya. Kaagad namang naaresto ang suspect nang makita ng mga rumorondang pulis na may bahid ito ng dugo habang tumatakbo sa bahagi ng Santo Niño Street. Sa salaysay ng suspect sa pulisya, nagdilim ang kanyang paningin matapos makita ang kanyang live-in partner na kainuman ang biktima. Nabatid na ilang beses na rin sila umanong nag-away dahil sa biktima na isang retiradong pulis. Sasampahan naman ang suspect ng reklamong frustrated murder.